Ginagawa mo.
Sana maging soft drinks yung ihi ko para may inumin ako mamaya. Yahoo! Prencess, yung ihi mo naging coke. Hala, bebang! Nagkatotoo yung wish ko! Magic! Bilisan mo maglakad, bebang! Dahan-dahan ka naman maglakad, prencess. Baka madapa tayo. Antayin mo ko. Bakit ka ba kasi nagmamadali? Nawiwiwi na kasi ako. Ang sakit na ng tiyan ko. Gusto ko nang makarating sa bahay. Diyan ka na lang kaya umihi sa masukal na halaman. Ayoko nga dyan, oh. Baka matuklaw pa ako dyan ng ahas, eh. Prencess, ayun oh, may arinola. Doon ka na lang kaya umihi. Ay, oo nga. Diyan na lang ako umihi sa arinola. Tara, doon tayo. Kanino kayang arinola yan? Siguro naiwan niya ng may-ari. Arinola, sa'yo na muna ako uihi, ah.
Ginagawa mo.
Sana maging soft drinks yung ihi ko para may inumin ako mamaya. Prencess, para ka namang matandang umiihi dyan. Ay, salamat. Tapos na rin ako umihi. Prencess, yung ihi mo naging coke. Hala, bebang, nagkatotoo yung wish ko. Magic! Kunin mo na, tignan mo kung tunay na soft drinks. Tamang-tama, uhaw na uhaw na ako. Ang sarap! Baka naman lasang ihi mo yan, prencess. Hindi ah, hindi ako nagloloko. Kahit tikman mo pa. Sige nga, tikman ko nga. Ito oh. Yahoo! Wow! Soft drinks nga! Ang lamig pa! Subukan mo din, Bebang! Mag-wish ka ng pagkain sa Arinola para may pagkain tayong merienda. Sige, mag-wish din ako sa Magic Arinola. <laughs> Gusto ko magkaroon ng maraming maraming pagkain. Yahoo! Oh, ayan. Tapos na ako. Tumayo ka na, Bebang. Bilis! Bebang, tignan mo, oh. Ang daming ng pagkain.
Wow!
Nakakatuwa naman. Mga paborito ko pa talagang pagkain. Kunin mo na. Baka mawala pa.
<laughs> Tara, Bebang, magmerienda na muna tayo. Sige, kumain tayo dun kay Aling Sonya.
Meanwhile.
Yahoo! Ang sarap-sarap naman pag libre. Prencess Bebang, ano yung kinakain nyo? Iska, may madami kaming pagkain. Gusto mo ba? Wow, ang sasarap niyan. Saan ba yung galing? Doon, Iska, oh, sa Magic Arinola. Magic Arinola? Wow, gusto ko rin dun mag-wish. Tara, mag-wish ka rin doon. Let's go!